Magandang magandang araw sa inyo lahat mga ka-K G. This is Ken and welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So ang topic natin para sa araw na to is kung sino ba si Squirtle at mga fun facts about sa kanya. So let's start. Si Squirtle ay isang water-type Pokemon na unang ipinakilala sa Generation one. Ito ay nag-evolve patungo sa Wartortle o kay Wartortle simula sa antas na sixteen at pagkatapos ay, ay sa Blastoise o kay Blastoise simula sa antas na thirty-six. Kasama ni Squirtle sina Bulbasaur at Charmander at sila ay tatlong starter Pokemon ng Kanto region na available sa simula ng mga laro tulad ng Pokemon Red, Blue, Green, Fire Red at Leaf Green. Narito ang twenty-six na kawili-wiling impormasyon tungkol kay Squirtle. Una sa lahat, si Squirtle ay isang maliit na Pokemon na kamukha ng isang light blue turtle. Pangalawa, bagamat karaniwang naglalakad ito sa kanyang dalawang maikling paa, ipinakita rin nitong tumatakbo sa lahat ng apat na paa sa Super Smash Brothers Brawl. Pangatlo, may malalaking purplish o reddish eyes ito at may bahagyang hooked upper lip. Uh, ang bawat kamay at paa nito ay may tatlong matulis na daliri. Panglima, ang dulo ng kanyang mahabang buntot ay kumukurba pabalik. Ang katawan nito ay may matigas na, matigas na lahat na bumubuo at tumitigas pagkatapos ng kapanganakan. Six, ang shell nito ay kulay brown sa tuktok, pale yellow sa ilalim, at may makapal na puting ridge sa pagitan ng kalawang bahagi. Ang shell ni Squirtle ay isang kapaki-pakinabang na kasangkapan. Maaari itong mag-withdraw sa loob ng shell para sa proteksyon o para matulog. Ang hugis nito ay nakakatulong sa pagbawa ng paglaban sa tubig kapag ito'y lumalangoy. Kaya ring mag-spray ng foamy water ni Squirtle mula sa kanyang bibig ng may malalim na accuracy. Pangsyam, si Squirtle ay bihira sa kalikasan. Bagaman maaari itong makita sa paligid ng may mga maliliit na lawa at mga ilog. Sa anime, ipinakita na ito'y matatagpuan sa mga secluded islands kasama ang iba pang miyembro ng kanyang evolutionary line. Labing isa, noong una, ang Skull Bash ay ang kanyang signature move. twelve, ang bansang Niue ay naglabas ng isang one dollar coin na may larawan ni Squirtle bilang bahagi ng pagpapromote para sa franchise ng Pokemon. Pang thirteen, bilang isang species, si Squirtle ay pinakamadalas na naging bahagi ng team ng mga major anime trainers sa Kanto.
Kabilang sina Ash, May, Gary at Tierno. Ang disenyo ni Squirtle ay base sa kanyang final evolved form at sa mga baby turtles. Katulad ng mga war, ng katulad ng kay War Turtle, ang kanyang buntot ay isang reference sa mga Japanese legends ng Minogame, isang turtle na nabuhay ng ten years, ten thousand years at nagkaroon ng buntot na gawa sa seaweed. Ang pangalan ni Squirtle ay isang kombinasyon ng squirt o word na squirt na ibig sabihin ay upang mag-spray at ng animal na turtle. Nabanggit ni Squirtle sa nabanggit si Squirtle sa Pokemon I Choose You bilang isa sa tatlong starter Pokemon na maaari piliin ng mga bagong trainers sa Pallet Town. Si Ash ay, nang, ay nangarap na magkaroon nito at ito ang unang pinili niyang starter Pokemon. Gayunpaman, nang dumating siya sa Professor Oak Club, napagtanto niyang masyadong huli na dahil may isa ng trainer na nagsimula noong araw ding iyon na kumuha nito. Pang dalawampu, SquirtleSquad ay hindi lamang nagpapakita ng kanilang kulit, kundi nagpapakita rin ng kanilang loyalty. Sa episode na Here Comes the SquirtleSquad, sila ay nagtulungan upang protektahan ang isang maliit na bayan mula sa isang malupit na forest fire. Dahil dito, naging hero sila sa mga mata ng mga tao sa bayan. Ang kanilang pagiging pranksters ay nagbago at sila ay naging protectors. Squirtle's moveset ay nagbibigay daan sa kanya na maging versatile sa laban. Ilan sa mga movesets o mga moves nito ay Water Gun, Bubble Beam, Withdraw, at Rapid Spin. Ang Water Gun ay, isang, ay ang pangunahing water type move ni Squirtle. Ito ay isang basic attack na nagpapakawala ng malakas sa stream ng tubig. Bubble Beam, isa pang water type move na mas mataas ang accuracy kaysa sa Water Gun. Ito ay naglalabas ng maraming maliliit na bubbles na maaari magdulot ng damage sa kalaban. Withdraw. Ito ay hindi lamang ginagamit para sa depensa. Kapag si Squirtle ay gumagamit ng Withdraw, ang kanyang shell ay nagiging mas matigas, nagbibigay sa kanya ng dagdag proteksyon. Rapid Spin. Ito ay isang move na nag-aalis ng status conditions tulad ng paralysis at poison. Isa itong utility move na hindi masyadong ginagamit sa competitive battles, pero nagbibigay daan ito o nagbibigay ito ng versatility kay Squirtle.
Pang, pang dalawamput dalawa, Squirtle's personality. Si Squirtle ay kilala sa kanyang playful at mischievous na personalidad. Ito ay palaging handa sa mga kalokohan kasama ang kanyang mga kaibigan. Gayunpaman, sa mga pagkakataon na kinakailangan ang tulong niya, siya ay handang makipagsakripisyo para sa kanyang mga kasama. Ang kanyang loyalty at pagiging team player ay nagpapakita ng kanyang tunay na karakter. Pang dalawamput apat, si Squirtle ay si Squirtle ay may role sa Pokemon World. Sa anime, si Squirtle ay naging miyembro ng Ash's team. Ipinakita nito ang kanyang husay sa laban, lalo na sa mga water-type battles. Isa sa mga memorable moments ay noong siya ay nakipaglaban kay sa Magmar ni Blaine o ni Blaine sa Cinnabar Island Gym. Ang kanyang Hydro Pump ay nagdulot ng malakas, malaking pinsala sa kalaban. Sa video games, si Squirtle ay isang mahusay na choice para sa mga trainers na nais magkaroon ng reliable water-type Pokemon. Ang kanyang evolutions na si Wartortle at Blastoise ay may malakas sa stats at movesets. Si Blastoise ay kilala sa kanyang malakas, malalakas na water-type moves tulad ng Hydro Pump at Aqua Tail. Sa trading card game o T C G, si Squirtle ay may ilang versions ng cards na nagpapakita ng kanyang mga moves at stats. Ang kanyang base set card ay isa sa mga classic na cards na hinahanap ng mga collectors. Squirtle's popularity and cultural impact. Si Squirtle ay isa sa mga iconic starter Pokemon. Maraming fans ang nagmahal sa kanya tulad pa noong unang generation ng Pokemon games. Ang SquirtleSquad ay naging isang memorable subplot sa Pokemon o sa anime at ito ay nagbigay ng kakaibang kulay sa karakter ni Squirtle. Ang kanyang design ay sim- simple pero memorable na nagpapakita ng kanyang turtle-like features at playful expression. Maraming merchandise ang, ang may larawan ni Squirtle, kabilang ang mga plush toys, shirts at keychains. Squirtle's Legacy. Ito na po ang last natin, pang twenty-four pala po. Akala ko twenty-six. Sa Pokemon Go, si Squirtle ay isa sa mga community day Pokemon kung saan mas madaling makakuha ng kanyang shiny form at mas mataas ang spawn rate nito. Ang kanyang pagiging starter Pokemon ay nagbigay daan sa maraming nostalgic moments para sa mga players na nag-uumpisa na nag-umpisa sa Kanto region. Si Squirtle ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong trainers na nagsisimula sa kanilang Pokemon Journey. Kaya't yan ang ilan sa mga kawili-wiling impormasyon tungkol kay Squirtle. Sa kabuuan, si Squirtle ay isang kaakit-akit na Pokemon na nagbibigay buhay sa mga laban at pakikipagsapalaran sa mundo ng Pokemon. So hanggang dito na lamang po ang vlog natin sa ngayon mga ka-K J. Uh, sana po may natutunan kayo kahit konti, lalo-lalo na po kay Squirtle. Please do like, subscribe, and hit the notification bell para po sa mga updates at mga uploads namin ni Ate Jen. At para po, please support na din po sa aming uh, YouTube channel at sa aming Facebook page. So hanggang sa muli, ito po si Ken. This is Learning and Exploring with Ken and Jhen. Learn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.